Ang follow to follow sa Facebook, kung ito ay isang patakaran ng pag-follow ng mga tao nang walang tunay na interes o kagustuhan sa kanilang nilalaman, ay maaaring ituring na uri ng fake engagement o hindi autentikong pakikipag-ugnayan. Sa follow to follow na paraan, ang layunin ng mga tao ay madagdagan ang kanilang bilang ng mga tagasunod nang hindi naman talaga kinakalinga ang kahalagahan ng tunay na interaksyon o interes. Ito ay maaaring magdulot ng ilusyon ng mataas na bilang ng tagasunod, ngunit hindi ito nangangahulugang may aktwal na ugnayan o koneksyon sa kanilang nilalaman. Sa Facebook at iba pang social media platforms, ang totoong engagement ay mas binibigyang halaga kaysa sa simpleng bilang ng mga tagasunod. Ang pagkakaroon ng aktibong ugnayan, tulad ng pag-like, pag-comment, at pag-share, ay nagpapakita ng tunay na interes at koneksyon. Ang mga fake engagement tactics ay maaaring magdulot ng mabilis na pag-akyat ng numero ng tagasunod, ngunit maaaring magresulta ito sa mababang engagement rate at mas mababang halaga sa pangmatagalang pananaw. Sa halip na sumunod sa follow to follow na paraan, mas mainam na itaguyod ang organikong paglago ng iyong audience sa pamamagitan ng pagbibigay ng kahalagahan sa iyong nilalaman at tunay na pakikipag-ugnayan sa iyong audience.